Come on, everybody.
Ayan mga Kuya KUY'S Adventure, nandito tayo ngayon sa Barangay Bagakay dito sa Buenavista at nandito tayo sa uh, lugar ng ating Tita Pemya. Ayan. At uh, yun, uh, sa kanyang mister na si Kuya Norbin. Ayan, nandito tayo sa kanilang hacienda. Ayan, <laughs> Hacienda di Kamote. Ayan mga Kuya Kuys, at meron pa silang mga sagingan.
Daming kamote.
Ayan, may mga sagingan. Pinuntahan natin dito ang lugar nila kasi uh, ayon sa pagkukwentuhan namin ni Ate Pemya, Uh, actually, hindi nga pala naliling sa inyo, ako'y nagugupit, ako nagpaganda sa buhok ng ating Ate Pemya. Ayan. At uh, ayan, in-invite niya tayo sa lugar nila dahil nga naman uh, napaka-gorgeous ni Ate Pemya dahil namimigay siya ng uh, mga kamote o talbos ng kamote, saging, pinya. Ayan, at isipin niyo mga kuya ko, sa hirap ng buhay, pero makakahingi pa rin kayo ng libre na magugulay dito sa lugar ni Ate Pemya. Ayan. Basta pumunta lang kayo, hindi aatid ni Ate Pemya sa inyo, bahala kayo. <laughs> Ayan mga Kuya Kuys, kaya yan, nagpapasalamat kami ng lubos kay Ate Pemya dahil in-invite niya kami sa lugar na ito upang uh, yan, ikunan ang kanyang farm na uh, kamotehan. Ayan mga Kuya KUY'S Adventure, sariwa-sariwa mga dahon ng kamote, mga saging, ayan, at yung mga pinya, ayan, yung mga pinya daw niya na ani daw nung nakaraan, ano.
Oo.
Kaya ayan mga Kuya KUY'S Adventure, samahan nyo kami, mananalbos tayo ng kamote. <laughs> At saging mga Kuya KUY'S Adventure. Kaya tara.
Ayan mga Kuya KUY'S Adventure, nandito tayo sa puno ng saging. Ayan siya, oh. Pwede na natin tibayin yan.
Laki.
Ang lalaki niya, oh, grabe. Panalo to sa pagdating sa ano.
Um, anong pantiba natin dyan? <laughs>
Paano pagtibay niya, Kuys? Pakita mo.
Ano ito ba? Patingin ako.
Awag, wag, wag, wag yan ganyan.
Maawa ka, maawa ka sa sarili mo.
Maawa ka sa sarili mo. Huwag mong ganyanin. Ang lalaki, Kuys. Pwede nang pambiyahe yan. <laughs>
Malalaki ang saging. Sampa.
Ay, yung laman, oh. Hindi na ano, Kuys. Oh, yung laman.
Taksay.
Taksay, hindi na ano na.
Nasa wag
Ang mga Kuya Kuys, may taksay dito. Sampa, Kuys.
Ayun, malaking saging.
Dami. Malapit na rin yan.
Ang Kuya Kuys, oh.
Oo, mga kuya kuys.
Pinukura na.
Puro na ang saging. Kuha na.
Hmm.
Yan ay, ano, yun, oh, pantaya, pang manok.
Na ito mga Kuya KUY'S Adventure, makuha ako ng ano.
Tarbus.
Talbos ng kamote para sa ating ano, isda na pangsabaw.
Tarbos. Itak mo ko rin.
Ayan, fresh na fresh. Fresh na fresh po siya.
Oh, may talbos ko. Tara, ta, ta, tarbos.
Kaya halina kayo. Kumuha kayo ng panglagay sa isda, pang sa sinabaw ba?
Sinabaw ba? Sinabaw.
Pinadala sa bayan ng kwarta naman.
Ani na kuis.
Oh, may luya pa oh.
Katuwa naman. Pag may ganun ka sa tabing bahay lagi ko isa.
Ayahay ang buhay.
Ay, hindi mo na kailangang bumili pa ng uh, ano, gulay-gulay.
Ayahay ang buhay.
Ani, ani, ani. Ani, ani, ani. Ay, sa isda.
Pang-ulam. Kaya mga kuya ko, tingnan nyo si Kuroroy, oh. Uy, maawa ka, huy.
Nagsilid pa sa bulsa ko.
Nagsilid ka sa bulsa ng kamuti.
Naroon, naroon.
Uy, uy, no, no. <laughs> Hindi na nakaalis. <laughs> Ati.
Ate.
Ayan mga kuya ko, so nakakuha tayo ng talbos, ng kamo.
Okay po siya, si Mami, ang ganda.
Wow! Ang cute ng pusa. Sa inyo po yan.
Mahal yan.
Oh, ang cute ng pusa ni Ate Peña. Uy! Meow! Meow! <laughs> Ang cute ng pusa. Ayan mga kuya kuys.
Bait.
Ang bait-bait. Ayan, at ito mga kuya kuys Adventure, merong pabaon sa atin si ate. Kita nyo naman, oh, may saging. Saging sitaw. At, ayun, may pinya. Sa loob, yung pinya mga kuya kuys. At pupuntahan natin yung saba. Ayan mga kuya kuys Adventure, nandito tayo ngayon sa sagingan ni Ate Peña. Ayan, pinapunta niya tayo rito. Uh, maghanap daw tayo ng saba. Ano? At uh, idadalhin daw natin pa uwi. Ganun, kabuti ang ating ate. Ano? At ayan, oh, may bahay pa ng nuno. <laughs> Ayan mga kuya kuys Adventure. Kita nyo, oh, may nuno sa punso. Pero hindi tayo takot dyan. Kasama natin si Lord. Ayan mga kuya kuys, kaya andito, naghahanap tayo ngayon ng saba na matigas para may uwi natin. At papakita namin sa inyo kung paano magtiba ng saba dito sa Marinduque. Abangan nyo yan. Tara!
Oo, oh, wala ka naman eh.
Bulakawan. <laughs> Nangirit din ah.
Ganito magtiba ng saging sa Marinduque ng saba. Tingnan ninyo kung paano pagtiba.
Ay, dahan-dahanin mo, mababasag ang itlog mo dyan. Ay, tigilan mo yan. Sayang ang buhay mo, ah. O, tignan mo, lampa ka. Wow! Utoy, naghahanap ka rin ng sakit ng katawan. Eh, eh, nabuelo pa ay. Akin ka na lang, akin ka na lang. Uy, uy, sana all. Eh, eh, nabuelo pa ay. Wow!
Ganyan po kalupit magtiba ng saging.
<laughs>
Si Kuya Edwin. Yan.
Ah, buong puso tayo nagpapasalamat kay ate at talagang pinabaunan pa tayo pa uwi. Oh, may sitaw, may saging, may pinya.
May gulay pa.
Ayan, at uh, talagang sa kabutihang puso ng ating ate, ayan, talaga namang pagpapalain siya ni Lord dahil talagang ang tataba no kaniyang mga pananim. Ayan, Kuya Kuys, ano? Kaya kung gusto niyo ng mga gulay na sariwa, sa mahal ng bilihin <laughs> ngayon, ayan mga Kuya Kuys, pasyal kayo kay ate, ha? Tandaan ninyo, hindi kayo hahatiran ni ate. <laughs> Si a, kayo pumunta dito kay ate. Ayan mga Kuya Kuys Adventure dito sa Bagakay. At si Lord na ang bahalang magbalik ng siksik, liglig at umaapaw na biyaya sa buhay nilang mag-asawa ng kanyang mister at kay ate. Eto na mga Kuya Kuys Adventure, nakauwi na kami. Woo! Ayan naman, umani na naman kami ng mga, ayan o, prutas at gulay.
Oh, laki oh.
Sa hindi namin sariling lupain mga Kuya Kuys Adventure.
Ang laki oh.
<laughs> Ganito kami mga Kuya Kuys. Yan, pumupunta kami doon sa mga, ayan, may-ari ng mga lupa rito. At yan, nakaka-bless naman kasi talagang binibigyan nila tayo ng ganitong ano. Ah, tulad nga sinasabi ko, bagamat mahal ang mga bilihin ngayon mga Kuya Kuys, pero nakakahingi pa rin tayo ng mga libre dito sa lugar ng Marinduque mga Kuya Kuys Adventure. Kita nyo naman, oh. Oh, isang buwig na sa bayan. Oh, may latordan pa, pahinugin namin mga Kuya Kuys. Oh, ay ano tawag yan, senyorita. Oh, oh, Oo.
Mas malaki diyan, oh.
Oh. Oh.
Oh.
Ato, may pinya pa oh. Pamalo kay Kuroroy. Ayan, mga Kuya KUY'S Adventure. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. And salamat nga pala sa mga subscriber namin, sa mga bagong subscriber na patuloy na sumusuporta sa Kuya KUY'S Adventure. Pagpalain kayo lahat ni Lord. Thank you so much po. Kuya Lloyd! Kuya KUY'S Adventure!
Adventure.
Woo!